Ano ka ba? <laughs> Live tayo.
Ah, kamusta ang buhay may asawa?
Ah, okay naman. Happy.
Wow, parang binata lang eh.
Ako,
Binatang binata.
Wala nagbago?
Wala.
Sa'yo, Pia?
syempre ako yung babae, ako yung nagsasuffer, di ba? Especially sa mga gastusin.
Paano ka nag-suffer?
Hindi ko sinasabing, "Shit, buntis kaya ako." <laughs>
Kaya ba naglalasing ang asawa mo ngayon dahil masaya siya at magiging ama na siya?
Of course, yes. Di ba, Joaquin?
Hindi ko alam, posible pala mabuntis.
<laughs> Nagpa-ultrasound ka na ba?
Oo, hindi pa raw pwede kasi 2 months pa lang yung ano ko eh, yung tiyan ko.
Ilan ba ang ano?
10 years daw, paglabas grade 4. <laughs> Naka-shoes na nga raw paglabas eh.
Hindi ka ba masaya, Joaquin? Magkakaanak ka na?
Tingin mo.
Tangina, parang depressed, oh. <laughs> Gustong maglasing.
Joaquin, huwag kang ganyan.
<laughs> Ikaw, Pia, hindi ka ba masaya?
Teka lang, madam. Ha? Masaya, masaya naman kami. Pero ngayon, yung mga pinangako niya lang sa akin bago kami isal, eh, hindi pa rin talaga natutupad.
Ano ba yung mga pinangako niya sa'yo?
Ayun, yung bahay dyan, sa may masyan daw kami titira.
Parang problemadong asawa mo, oh.
Siyempre, ano eh, parang nai-stress siya. Hindi ko naman pinipilit sa kanya na ibigay niya yung mga kahilingan ko eh. Siya lang, pinagpipilitan niya.
Ano ba pinangako mo sa kanya, Joaquin?
Hindi ko nga alam dito.
Shotgun nga dito. <laughs> Para umamin ako.
Hindi ko alam kung ano pinagsasabi nito eh.
Joaquin, bakit ganyan ka?
Love mo siya?
Of course, yes. Magpapakasal ba naman ako sa kanya kung hindi ko siya gusto?
Bakit mo siya pinakasalan, Joaquin?
Ewan ko, di ba katuwaan lang yun?
Nauwi sa totohanan eh.
Ganun yun, parang your song, di ba?
Ikaw, ano masasabi mo sa kanila?
Wala akong masasabi.
Uy, anong message mo sa bagong kasal?
Ay, ating bayad nga pala sa atin.
<laughs>